Samantala, bumagsak sa record low ang satisfaction ratings ni Vice President Jejomar Binay sa huling quarter ng taong 2014 batay sa survey ng Social Weather Station o SWS. Ngunit nananatiling angat pa rin si Binay kumpara sa ibang opisyal ng pamahalaan. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Sa pagtatapos ng taong 2014, bumaba na naman ang satisfaction ratings ni Vice President Jejomar Binay. Sa huling survey ng Social Weather Stations, malaki ang ibinabang net satisfaction rating ni Binay sa fourth quarter kumpara sa ikatlong quarter ng taong 2014. Mula sa very good o positive 52 noong Setyembre, ay bumaba ito sa good o positive 44. Si Binay ay nahaharap sa iba't ibang kontrobersya dahil sa umano'y korupsyon noong alkalde pa siya ng Makati City. Kabilang rito ang umano'y overpriced Makati City Hall 2 parking building at Makati Science High School, pagmamayari umano ng mahigit 300 ektaryang lupain sa Rosario, Batangas at iba pa. Sa kabila nito, nananatiling optimistic ang kampo ng Vice Presidente sa tiwala ng taong bayan sa kanya. Nanindigan rin ang kampo ni Binay na walang basehan at pamumulitika lamang ang lahat ng mga alegasyon laban sa Vice Presidente. Gayunpaman, nananatiling angat pa rin si Binay kumpara sa ibang mga opisyal ng pamahalaan. Bumaba sa moderate o katumbas ng positive 28 mula sa good o positive 36 ang rating ni Senate President Franklin Drilon. Bumaba rin ang rating ni House Speaker Feliciano Belmonte Jr. mula sa positive 13 sa positive 11 na parehong nasa moderate level. Samantala, tumaas ng kaunti ang rating ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno na ngayon nasa positive 11 mula sa positive 10. Bahagya ring tumaas ang net satisfaction rating ni Pangulong Benigno Aquino III mula sa positive 34 noong ikatlong quarter sa positive 39 noong huling quarter ng 2014. Samantala, para sa mga government institution, bumaba ng 2 puntos ang satisfaction rating ng Senado. Mula sa moderate o positive 28 noong September 2014 ay naging positive 26 na lamang ito. Ang rating ng House of Representatives ay bumaba rin mula positive 21 sa positive 20. Malaking pagbaba sa rating naman ang nakuha ng Korte Suprema na ngayon nasa moderate o positive 26 na lamang mula sa dating good o positive 32. Gayon din sa gabinete ni Pangulong Aquino na may rating na neutral o positive 9 mula sa dating moderate o positive 18. Ang survey ay isinagawa ng Social Weather Station o SWS noong November 27 hanggang December 1, 2014 sa mahigit 1,000 respondents mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bianca Dava, UNTV News, Worldwide.